Ayan oh, mga halimaw talaga oh. Sa atin yung dilaw dyan mga kadagit. Ayan. Panoorin nyo to hanggang sa matapos.
Ayan po mga idol, yung mga panlaban natin. Ayan, papasilip sa inyo. Ayan yung nilive ko na, ayan, mga nagtabakan na yan, oh. Oh. Ayan, nakita nyo naman.
Pero parang hindi ko ito nalagyan.
Ayan. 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 Ayan, yung ilalaban natin. Andito tayo ngayon sa timbangan na. Ayan, nagtitimbangan na. Ito na yung mga laban mga kadagit. Panoorin nyo lahat. Pero ilan lang yung na-videoan kasi wala talaga akong taga-video. Nakikisuyo lang ako. Grabe bakbakan yan. Akin yung dilaw, yung binilutan na yan. Oh. Medyo maliit tayo sa laban yan, 7 Gs. Ito kasi yung mga pangulutan ko na ginamit ko sa timbangan. Panalo Tito Bong. Ito, pangalawang laban ko. Yung ibang video, yung mga naunang laban ko na nanalo, walang video. Ito, kalaban natin taga Caloocan naman. Ayan. Binitawan. Bakbakan yan mga kadagit. Ayan. Ayan. Ang laki ng katawan na sa akin, no. Pangulutan. <laughs> Napabayaan ko kasi kagabi yan. Pero lintik yung bakbakan na yan mga kadagit. Ayan. Ayan. Binoise record ko na lang para hindi marinig yung mga mura-mura. Saka yung mga ibang tawanan. Baka maano tayo ni Facebook. Ayan. Yun. Lintik yung laban na ron. Second buckle yan. Ayan. Mag-aaway pa yan mga kadagit. Ayan, sinakmal talaga. Ayan, grabe. Yun. Panalo tayo dito sa pagkakataon na to. Laban kay Kuya. Ayan, taga Caloocan. Shoutout sa'yo, Kuya. God bless po. Ayan. Grabe, ayaw talaga lumagpas. Ayan. Panalo tayo doon. Ayan, pangatlong laban. Ayan na. Oh. Yun oh. Ang ganda rin ng away na yan. Grabe yung bakbakan dyan, mga idol. Ayan oh. Grabe oh. Parang mga halimaw talaga. <laughs> Talagang pag nagdikit talaga, buhol talaga. <clears throat> Ayun oh, nakatakas pa yung kay kuya. Ay, nakatakbo pa. Ayan. Second buckle, ayan. Ayaw talaga magpaawat sa akin. Talagang linalapa talaga yung kay kuya. Ayan. Grabe oh. Shoutout sa lahat ng mga bayabas user natin dyan. Siyempre, ayan, panoorin nyo yung laban na to ngayong linggo, August 17. Ayan. Ayan oh. Panalo tayo dyan mga idol. At ito pa. Ayan na, bibitawan na yan, siyempre.
Ayan na, oh, break muna, syempre. Ayan. Break muna uli. Ayan na, bakbakan na naman. Ayan na, oh, grabe away na yan, oh. Lintik talaga sila, oh. Ayan, oh. Grabe, walang umaayaw, parehas matapang. Ang gaganda ng mga laro ng mga gagamba. Saka malulupit din yung mga gagamba na nakalaban natin. Medyo maliliit lang tayo sa sukat, gawa nung hindi ko na sana i-entry yan. Shoutout din kay Tito Bong, syempre siya yung champion sa FK. Tayo naman yung champion sa entry, solo champion tayo. Ayan. FK, yung ibig sabihin yung fastest kill. Ayan. Paramihan ng fastest kill. Nakaisang fastest kill lang tayo eh. Ayan, grabe, bakbakan kahit sa underground, no. Talagang walang tumatakbo talaga mga kadagit. Ayan, nahabol lang hinahabol yung sa kanya dyan. Hinahabol yung sa kanya hanggang sa akin na yung tumakbo. <laughs> Ayan, grabe. Grabe away dyan. Ayan, oh. Nagdaanan na lang yan. Ayan yata yung natabla yata to. Ito yata, oh, natabla nga yung laban na to kasi parehas mahina. Yung naghabulan sa baba. So ayan, hindi ko na kinat. Pinakita ko na sa inyo na tumabla. Ang kalaban yata natin dito kay Boss TJ. Shoutout kay Boss TJ. Ito naman ah. Ito na yata yung pang last fight ko. Ayan. Grabe rin yung bakbakan na yan, oh. Oh, grabe naman yan. Bakbakan talaga yan, oh. Shoutout nga pala kay Tito Bong na taga-video ko. Ayan, paki-follow nyo yan. Ayan. Siyempre, ayan, oh. Grabe naman yun. Ayan, nag-champion tayo dyan. 7.5. Kaso, yun lang yung na-videoan natin. Walang video yung iba. Pasensya na, hindi na-videoan yung ibang panalo. God bless sa inyo.